Mga kasyaman, panoorin natin itong video ito. Ah, isang parang pulubi na tao, ah, parang ermitanyo sa harap ng mga vlogger biglang nawala doon sa binablog ng mga vlogger. Panoorin natin itong video na ito at tapusin natin. At bago pa simulan natin tingnan ang video na ito, paki-like, paki-share, paki-pindot ng notification bell at paki-follow naman ng YouTube channel po, Joecris Manggagamot po. God bless you. Tingnan natin at tapusin natin, panoorin natin ang mga video ng mga vlogger.
Ikaw ba yung tumatakbo-takbo kanina? Ha?
Kaya yan bro.
Oh! Uy! Anong intensyon mo? Ba't ka andito? Parang kakaiba to bro ah.
Kaya nga.
Kakaiba yung galawan niya bro. Ayaw niya sumagot eh. Ayaw niya sumagot bro.
Lah.
Oo, oh, oh, para kang ano ah, para kang alimango ah, patagilid kang maglak mag ano ah, pat, patagilid kang maglakad ah. Bro, oh, la bro, bro. Bro, hindi kami andito para manakit.
Tumilis!
La la la, hala, hinabol niya bro. Hinabol niya yung aswang bro.
Nadagma!
Hinabol niya yung aswang. Bro. Hinabol niya bro. Parang gusto niya akong tulungan bro. Oh. Ha?
Nalubat ko bro.
Ha?
Nalubat akong kan.
Kamera?
Dili.
Ispat?
What? Pero may napansin ako dito bro.
Gaw. Ano yung napansin mo?
May napansin ako. Tingnan mo noon. O yan o. Yan.
Asan?
Yan.
Hala, naagi day bro. Hala, naangan namin sinilas diri bro.
Yan.
Kinsa man ni bay?
Yan.
Ano na ni sinilas diri?
Ha?
Ano na ni sinilas? Wala man ni ganina diri.
Kani. Pagukod ako bro. Pagukod ako diri.
Ano wala ni wala ni diri ganina ba?
Pagukod gina ako. Nabantayan ako.
Oh.
Uy. Lah. Kita muna guys ha. May, may ano tayo.
Galugawa.
May battery. Change battery muna tayo. Pero ang tingala ko guys, nganong nai tsinelas niya. Lalaki bro? Sa lalaki?
Parang lalaki to bro.
Ha?
Parang lalaki.
Sa lalaki tsinelas?
Galaw-gaw tong aswang. Kaistorya na ang tanato tong kuan. Guys, nakausap na sana namin yung ano. Nakita namin na isang tao. Tinanong namin kung bakit siya andito sa lugar ng manananggal at aswang. Di kaya bro eh, kagaya din nila yun. Sana makita natin yun ulit bro.
Pero, pero, oo, kaya nga.
Parang, parang hindi siya mapanakit bro. Hindi tayo inatake. Kailangan matanong natin siya bro. Baka tutulungan na, baka tulu, tutulungan niya tayo.
Sige, sige.
Kaya siya napakita sa atin. Kaya guys, kailangan namin na makita ulit yun. At sana makita rin namin yun ulit guys.
Baka, di ba yung inatake ako parang hinabol niya?
Kung, kung hindi lang, kung hindi lang binubula, binulabog ng isa yun, makakausap natin yun ng matino.
Baka makausap natin yun. Grabe guys.
Putik na.
Parang palapit siya sa atin eh.
Kaya nga, pero
Pero hindi natin maano, hindi din namin maano guys ha. Hindi din namin masisi kung bakit ganit, ganun yung galaw niya guys. Dahil baka ano eh, baka napansin niya rin na baka mamimiligro siya. Kaya parang hindi siya kaagad nagsalita at hindi siya kaagad lumapit sa amin. Pero parang palapit na sana siya sa amin guys eh. May, may parang ipahiwa, may gusto siya ipahiwatig sa atin bro.
binulabog ng sa isa. Kaya nga,
Kaya lang biglang sum sumunggab yung
sumulpot yung isa.
isang aswang na hinabol namin.
Yun, si, yun yung siguro ang aswang bro.
Eh, yung isa ba? Parang matino pa siya bro.
Hmm?
Parang matino pa yun. Yung isa.
Kaya nga.
Balikan kaya natin dun bro. Sana...
Oy.
Oh. Balikan natin dun, dun bro. Kung saan natin nakita.
Sige, sige, sige. Tara, tara.
Tara, tara, subukan natin dun bro. Uh. Bro, sabihin mo sa akin dyan bro. Kung makita mo bro. Bro. Ano sabihin mo sa akin bro kung makita mo dyan bro? Kailangan natin makausap yun. Baka, baka ituturo niya yung ano, kinaroroonan ng manananggal bro. Kailangan natin matuntun talaga yung manananggal ngayon.
Kita namin ito kanina. Hindi lang binulabog ng isa yun. Makakausap namin yung mga matino.
Ano yun?
Ayun sa taas bro.
Bro.
Bro. May isa doon sa taas bro.
Ha, mayroon? Nakita mo?
Oo. May isa doon sa taas.
La, la. Oh, la, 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 la.
Yun oh. Uy!
Oh, ano yun?
Putik. Tumaas yung tungkod niya.
Oo nga eh. Ayan oh. Parang yun yung kanina bro. Ayan.
Eh, doon bro. Doon.
Parang yan yung kanina.
Doon.
Hala, buti nagpakita ka sa amin. Ulit. Anong nilalang ka? Parang ermitanyo to na ano ah.
Kaya nga.
Parang may tungkod bro. Di ba ikaw yung napakita sa amin kanina? Na hindi kami sinunggaban?
Translate, translate ko bro ha. Ikaw mo ito napakita sa mga kanina no?
Hoy, tubag!
Pwede mo bang ituro o baka alam mo kung nasaan yung manananggal?
Hoy.
Tay, sino yun? Battery ko ba yun o sa'yo? Akin, battery ko bro.
Hoy. Akin bro.
Akin. Akin battery bro.
Ha?
Battery ko, oh. Yan oh.
Tiri mo?
Oo.
Oh, huwag mong ihiwalay yung kamera mo dyan sa ano bro.
Sige bro, paki, tingnan mo lang bro, tingnan mo lang bro.
Baka mawala naman yun.
Kanina mag-change ako ng baterya bro.
Sige bro, sige bro. Uy la. Uy, kin kin kinamay tayo bro.
Hoy, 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 hoy. Mag-change ako ng baterya.
Hoy, saan ka pupunta? Asa ka padalong?
Parang kinamay tayo bro.
Oo.
Parang pinapasunod tayo ah.
Tingnan mo, parang may pinap...
Oh.
Wala, parang pinapasunod tayo bro.
Guys, tingnan mo bro, tingnan mo bro ah. Tingnan mo bro. Mag-change muna ako ng baterya bro.
Asa mo ka padalong?
Tingnan mo, tingnan mo.
Hoy.
Guys,
Asa ka padalong?
subukan lang natin tong baterya na to guys. Baka sakali binilad namin to ng araw bro eh.
Di ba itong nakita namin kanina? Kaistorya mo kanina?
Guys, binilad namin to sa araw. Baka sakali may kunting energy.
Ha?
La.
Tingog.
Sino ba yung tumutunog sa paligid? Anong klaseng nilalang ba yan?
Dili siyang tingog bro. Saan na to ni bro? Parang pinapasunod tayo eh. Anong gagawin natin dito?
Sige lang bro.
Sundan natin?
Ah, pagmasdan lang natin.
Baka mapahamak tayo dito.
Pwede mo bang ituro sa amin kung saan, nasaan yung manananggal? Tinanong ko yan kanina bro eh. Baka kinakamay tayo kasi pinapasunod tayo. Papunta dun sa manananggal bro.
Sundan natin?
Subukan lang natin. Siguro. Ay, ikaw.
Mag-ingat lang tayo.
Ano maganda? Sundan natin to.
Sige, sige.
La, sana tulungan mo kami ha.
Tingnan mo.
Parang hindi tumapanakit bro ah.
Parang hindi nga bro, pero parang andito yung isa eh. Parang mara... Uh, dalawa, tatlo.
La. Parang may tumutunog na bro. Papunta siya sa taas bro. Oh, para may gumagalaw-galaw din sa paligid.
Bro, baka pain to bro.
Ha?
Baka pain.
Want to develop your career quickly? Come to Alibaba.
Paligid.
Bro, baka pain to bro.
Ha?
Baka pain. Baka pain to.
Baka pinapasunod tayo sa kapahamakan bro.
Oo. Kaya nga.
Guys, baka pinapasunod kami sa kapahamakan.
Uy.
Pero bro, wala tayong magawa. Kailangan natin sumugal ngayon.
Kailangan talaga.
Kailangan natin sumugal. Baka ito na yung chance na makita natin ulit yung manananggal bro.
Parang uulan na naman bro.
Ha?
Uulan na naman.
Nako. Oh. Kailangan natin sumugal bro. Yun. Yun yun, napakita siya ulit. Ano ba yung pakay mo talaga?
Ano yan?
Unsa man yun imong gusto? Nganong imo ming ipasunod karon?
Sa may... Sa may tuyo gini mo. Anong pasunod mo mo?
Bro, kailangan natin sumugal bro.
Pero,
Sundin natin to bro para makita natin yung manananggal bro.
pero parang ano bro eh.
Kailangan lang natin mag-ingat bro.
Parang may
Hala, papunta siya dun sa bundok bro, kung saan nakuha natin yung paa ng manananggal.
Kaya nga.
Bakat, ala, parang nahuhulog yung mga sanga bro.
Uy.
Asan na yun? Uh, uh. Ah. Ayan, gumalaw dun. Gumalaw dun.
Sundan pa natin?
Sundan natin to, sundan natin to bro. Kailangan tayo, kailangan natin sumugal. Guys, kailangan namin sundan to guys. Kung ano yung kahihinatnan ngayon. Sana naman ay hindi kami mapahamak. Kasi kailangan talaga namin makuha o makita yung manananggal. Kung nasaan nila dinala. Yung kinuha ng, ala, para matanda bro ah.
Kaya nga eh. Kanina pa ako nakapansin yan eh.
Baka kaya siguro para may umuubo.
Ha?
Di kaya ermitanyo to bro. Yan na.
Oh, oh.
Baka tutulungan tayo na ito bro.
Ha?
Baka gusto niya tumulong sa atin.
Dalawa yung, dalawa lang ang patutunguhan natin to bro. Ilalagay tayo, tayo sa alanganin at saka ituturo sa atin yung katawan ng manananggal.
Oh, kailangan natin sumugal bro ngayon bro. Kaya wala tayong choice bro. Hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon.
Kailangan, kailangan talagang sumugal tayo.
Kaya kung may chance, subukan natin bro.
Ha?
Kung may chance, subukan natin gaya ng mga ano natin eh, gaya ng mga gusto nating mangyari. Uh, gaya ng pag may chance ka na umangat sa buhay bro, kailangan i-grab mo kay agad yan. Eto parang ganito to eh. Ngayon bro. Kaya kailangan i-grab namin to guys kasi wala naman kami ibang choice. Hindi namin alam kung saan hahanapin at sobrang dami ng ano guys, sobrang dami ng mga aswang na humaharang sa misyon namin. Kaya siguro ito yung chance. Kaya guys, oh. Kaya ito susubukan namin to ngayon guys. And sana wal walang masamang mangyari. Asan ka? La.
Parang tigulang bro. Parang tigulang bro.
La. Di kaya.
Tigulang yun.
Di kaya ano to bro?
Hmm?
Di kaya gusto niya tulungan tayo bro. Ay, ayun oh. Para kinakamay tayo eh.
Kamay tayo pa, paibabaw eh. Paano yan? Susundan pa natin?
La. La.
Napakataas na natin bro.
Para inuubo na rin ako ah.
Baka dahil yun sa kalong na sinuot mo bro.
Orasyon. Dumipiktos. Kapukpo. Ayan. Bro, parang kumakamay-kamay niya tayo bro. Tara. Bilisan natin bro. Baka ito na yung chance na makuha natin ulit yung manananggal bro. Ah. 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 Ah.
Ah, ah. Lah, ah, bakit mo ba kami dinala dito? Ano ba yung gusto mo? Sobrang masukal na dito ah. Bro. Bro. Ano ba yung gusto mo? Ha?
Pakahawak niyo yung manananggal bro.
Oo nga eh. Asan ba yung manananggal?
Mag-ingat tayo bro ha.
La, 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 la.
Parang
Bro, para lumilipad bro. La. Para nasa taas bro.
hindi na sa taas.
Yung mga dahon nahuhulog. Yung mga dahon nahuhulog bro.
Kaya nga.
Tingnan mo sa taas bro. Tingnan mo sa taas. Ayun o, parang yung mga dahon nahuhulog. Tingnan mo sa taas bro ah.
Oh.
Eh.
Parang may lumilipad talaga sa taas bro.
Grabe bro. Oh, may tumutunog pa. Tutok lang natin itong camera sa taas ah. Grabe, gumagalaw-galaw talaga bro. Oh.
Parang klaro natin guys.
Grabe talaga.
Hmm.
Tutukan mo yung ano bro ah.
Tusok yung ano ko. Kamay ko bro.
Ano yun?
Uy!
La. Oh, bakit ka? La. Ano yun bro? La! Biglang nawala.
Biglang nawala.
Naglaho siya guys sa harapan ng camera natin. Oh. Yun, nahuhulog pa rin yung mga dahon guys. Bro, nawala bro. Ano kaya ibig sabihin nun? Asan ka?
Biglang nawala bro. Pero may umuubo pa rin.
Parang dito siya nawala bigla bro ah.
Kaya nga.
Ano ba yung gusto mong ipahiwatig sa amin? Bakit mo kami dinala dito at bigla ka nang naglaho? Ha? Bakit mo kami iniwan dito? Di na natin, di na namin alam guys kung saan tong lugar na to. Ah, guys. Ah, ano kaya yung gustong ipahiwatig ng nakita namin dito guys?
Biglang nawala yun. Umiinis na ako.
Bigla siyang nawala dito sa harapan namin. Parang biglang ano eh, parang biglang humangin ng kaunti. Na ano nga ako rito eh. Parang na-slide ako dito oh. You know?
Masay ka bro?
Oo nga eh. Dito ako nakaapak oh. Bigla ako na-slide. Bigla siya nawala.
<coughs> Parang umuubo ko guys. Kasi parang ano ba yung sinasaboy ng mga ano dito? Bro, baba tayo bro.
Tara, tara.
Hanapin natin yung daan.
Tara bro.
So guys,
Katuod ba ka bro? Murag ako katuod sa dalan bro.
ah, patay tayo. Kailangan naming bumaba. Parang dinala kami dito ah. Pero bigla na lang siya naglaho. Ah. La. La. Guys, kailangan namin na ano, makauwi.
Bro.
Kaya na, kahit, kahit ano mangyari guys, siguro uuwi kami guys.
Bro. Uli na ta bro.
Pag sikat siguro ng, uh, uh, ano ngayon, uwi tayo ngayon.
Agay. Uwi tayo.
Kailangan namin umalis dito guys kasi sobrang pagod na pagod na kami.
Muli ta bro.
Kailangan namin magpahinga talaga ng maayos muna. At siguro guys, pasensya na kayo ha kung sakali man na uh, hindi nyo nagustuhan kasi nawala yung
Nawala yung patanda guys.
manananggal. Nakuha yung manananggal ng mga aswang. Chance na sana namin yun. At ngayon guys, parang pinasunod kami dito.
Bro.
Oh,
Tara.
siguro alis tayo bro.
Tara.
Guys ah, kailangan na naming mag-retreat. So siguro guys, hindi naman, hala, may tuko.
Pababa na tayo bro. Uy. May tuko.
Hindi naman kaduwagan tong sum- ano guys, umiwas muna sa ngayon dahil wala na kami sapat na energy. Kailangan na namin umalis dito sa lugar na to. Pipilitin namin na makalabas dito ngayong gabi na to. At siguro babalik na lang kami dito. Ah, pre. Oh.
दोस्तों हम सभी के मोबाइल के।